Magatas-gatas na parang parang guyabano na nilagyan ng gatas at dinagdagan pa ng konting asukal. Ganun siya katamis. Ito pa yung buto niya. Medyo manipis lang yung kanyang uh, laman. Ang dagta ng puno na to ay sobra daw kati. Maski sa pagkain daw. Hi girls, you wanna ride?
Oh yeah.
Up, sa video na to, ipapakilala ko kung ano ang bulno ng Palawan.
Ito pala yung tinatawag na bulno dito sa Palawan. Medyo may kataasan yung puno niya pero hindi pa ganun kahinog. Yan. Ito yung tinatawag na puno ng bulno dito sa Palawan. Baluno naman sa ibang tawag. Ako sa English ay white mango. Ang bulno ay hindi origin dito sa Palawan pero ito ay native fruit na rin ng Palawan. Ang kakaiba sa puno na ito ay ang dagta ng puno na to ay sobra daw kati. Maski sa pagkain daw. Ay ito may nalaglag na bunga oh. Kaso hindi pa siya totally hinog. Maski daw yung uh, buto nitong bulno ay delikadong kainin dahil sobrang kati. Pero yung laman niya, nakain daw yung laman nito. Hindi rin nila ito maputol yung puno nito. Ito pa, ang dami pa ng bunga. Oh, nalaglag. Oh, ito ay ito may hinog. Titikman natin mamaya. Ang dagta daw nito ay matinding kati. Hindi nila maputol yung puno dahil sobrang kati. Pag umakyat daw dito ay dapat hindi maputol yung sanga niya dahil kakating ka talaga. At yung mismong buto niya bawal maano, bawal ma masugatan dahil makati rin. Wala nang hinog, puro ilaw pa. Ito may nakuha tayong malambot. Ito bro, mal malambot na. Pwede na ba to? Ano daw? Talaglag lang? Hindi pa yung nakakain. Sabi dito. Ay, lalaki pa pala to. Dapat. Ay, malaki pa. Parang gabraso pala. Oh. Sayang. Hindi pa pala ito nakakain. Nalaglag lang. Ba't ang daming dahon nalaglag? Nahangin?
Oo. Lakas na yung hangin.
Ay, oo. Mga dalawang buwan pa daw bago mahinog ng tuluyan.
Pero hindi ko na mahintay kaya nagpahanap na lang ako ng hinog na.
Sarap! Sa English, ang tawag dito ay white mango. Pero iba sa mango yung lasa niya. O mo. Meron ka na nga. Pero napakaliit lang yung asim niya. Mm. Pero dahil sa wala tayong itak, kailangan natin <laughs> medyo brutal yung pagkain sa kanya. Ang tamis. May amoy siya eh. Kakaiba yung amoy niya. Magatas-gatas na parang parang guyabano na nilagyan ng gatas at dinagdagan pa ng konting asukal. Ganun siya katamis. Ito pala yung buto niya. Medyo manipis lang yung kanyang uh, laman.
Yun, I hope na enjoy nyo po ang video. So, paano ba yan? Hanggang sa muling pagkikita, paalam!